Ito po nawalis ko. Gabundok na naman, no. Hindi ko pa nawawalis yung kabila, tsaka ito hindi ko matuntungan, no. Kabila. Antik, mga wala pang isang buwan yun, no. Hindi pa magbabagsakan, nagmumura down, eh. Isang buwan yan, 2 linggo, kapal na naman ito. Pidol po ito. Nagwalis na naman po ng bubong, ha. Malinis na naman bubong namin, no. Ay, hindi ko matuntungan sa kabila, pa natitiyaga ako rin unti-unti. Gumagamit ako ng tuntungan mga kahoy yun. Kasi mahina po ka pamakuan nun eh. Ayan. Ito pa, tsaka ito. Hindi ko matungtungan kaya puro pa sundot, pasungkit. Ito, lalagay ko muna sa sako ito. Mantik ko eh. Kasi na ako nakabota, nakakasampa pa rin eh. Nandito na ito mga antik, yan, banda rito. Ito, tapat pa ng kapitan na yun. Ah. Pag nakakapitan mo yun, alam na naman kagad may tao eh. Pagka gumanya kayo, kakakilos ang kagad. Eh. Malakas sa pakiramdam. Masakit sa mata. Pag nagano po ng liquid, pakapdi sa mata. Gagalawan kagad doon. Pag alam na may tao. Ayaw na makakuha na sila ng video. <laughs> Lalaki yun. Sa tenga, sa mata, sakit sa ilong, sa nguso. Pagka sa magtatagulan, tsaka ko titirahin yung mga bahay ng anay, lalaki yun. No? Taas. Lalo yung narito. Hindi kita eh. Parang unan na eh. Ang dami dyan eh. Ayun, may maliliit, may malalaki. Nasa may malaki dito. May malaki dito, ayun na oh. Parang unan na. Ayun na, ang laki. Ayun pa oh. Taas. Sa magtagulan ko ano yan, susunugin. Salamat po. Lalagay ko muna sa sako. Pidol po ito. Ayan, naglilinis na naman ng bubong. Salamat. Lalagay ko muna sa sako.